So naa ta diri karon sa L Y R, L Y R guys. Naa tay mga kauban diri oh. Naghiwa na sila og mga tuna ba, tuna kinilaw. Oh, ayan. Oh, napuntay ka napuntay kauban diri oh, Sir Rogie.
Alright mga buddy.
Sir, shout out sir sa ato ang ato ang vlog karon sir.
Out, oh, shout out sa mga followers, oh. Nindot kanindot man na ning Samal dai sa Davao.
Red Resorts nato diri L Y R.
Magbalik-balik ko diri ba?
<laughs> Oh, nata diri oh. Naa mi diri karon sa Island Garden City of Samal guys, sa L Y R L Y R Resorts.
Alright mga buddy.
Oh. So karon ipakita nako sa inyo guys kung unsa kanindot diri ang mga view.
Ya, magtubig ning kuan. Magtubig ning
Mamaya, uy.
Kana.
<laughs>
Anja ka magpa-C S ka o otong gyud.
Dili uy, utong ta uy.
Nah, patay
Normal.
Utong, ay siyempre kailangan jud ka mo utong.
ka karon.
Unsaon na lang.
Ay, sa una na nang
Amo nga na, ganyan kasi yan sir pag first pa.
Gamay.
Pero pag pangalawa na, malaki-laki na yan.
Ah, pag December, malaki na to. <laughs>
Kasi daghan may ka naglisod
<laughs>
Sundan din.
kay buhaton kay mo ka.
Bitaw, bitaw.
<laughs>
Oh.
<laughs> Sundan
Kana
Tilawi daw, tilawi daw kung si
agad.
goods
kan.
Pag uwi, ah.
na lagi na klaro kayo.
Ha?
December pa yun uwi.
Sir, tikman mo.
Mga anak ka?
Tikman mo muna.
October.
Mas maganda kasi yung ganyan, kunting impi, tapos
Ay, kusog ito mo nila.
Two months na.
Wala ka ba basig mag-surprise to nga uli karong
tikman mo.
Muli siya two months na piti haya-haya sa
October. Hindi ba karong October basig mag-surprise dito.
nine months man iyang kontrata.
Bitaw.
Ah, nine months sila ito sa.
Tirahan sa nato ng tirahan sa nato gamay be kay para
Mag-budget tayo ng pang ano dyan, pang C S. Pero gusto ko mag
sir.
Ang gwapo din.
Oh my.
<clears throat> Diya guys, nangitadtad na ang lechon diri nga side guys, tapos kini mangaon naman mi kay gutom naman mi, di ba? Ah, ano siya guys, mao man ni siya mga kaganapan diri sa adlaw ng amo ang mga outing guys. Kaya ni man si Badi, si Sir Eden, itadtad ni Sir Rogie ang lechon, no. Hasta pinapiti diri mga panit diri ay. Awa oh. Oh, ni siya, mga on mi karon tira sa mig impe be. Oh, mao na siya. Ipakita na to atong kapugi dia. Oh, alright. Ah, na siya guys. <laughs> Ana lang na siya, oh, di ba? Si Roger. Oh, mao na siya, wala siya mga plato, wala siya ketchup kay manyudto naman mi ani, gutom naman ang mga tropa, oh, di ba? Tapos ani maligo, oh. Ta taob na siya karon guys, mga karong karong alauna, taob na na siya. Oh, di ba? Imperia. Hmm. Kasama natin dyan, oh. Ayan, oh.
<laughs> You're rock and roll.
You're the man, you're the man.
Ang tropa natin dyan. Oh.
<laughs> Uh, welcome to Davao, ano?
Si si Rede. Joey.
Oh, welcome to Davao.
Oh, si Roger. Ganyan lang yan, sir.
Gumagandang lalaki ka.
Ah.
Oh my God! Wow! Gumagandang lalaki ka.
Ah, siyempre, naka, ikaw yung nakasilabib, siyempre. <laughs> Oh, nakadili.
Nakadili eh.
Mineral. Effective cream.
Sponsored by
Yung sana, ah, Jolmar, siyempre. <laughs> Ganyan lang yan mga par. Oh, mao na siya guys, uh, nag nagpa nagpalinis mi sa mga waiter diri kay tapos naman mi nangaon, daghan man mi gamit mga plato. Salamat kay mga boss sa inyong serbisyo. So guys, mao na ni siya guys. Naligo na ako mga kauban. Naligo na siya. Naligo na sila. <laughs> So, ato na to sila karon. Ah, sila naligo. So, ato na to sila kung asa sila naligo. Ah. Oh, diri dapat maligo guys, diri oh. Gwapo kay maligo diri oh. Gwapo kay mga dagat diri guys, white sand talaga. Ayan oh. Oh. Ah. Ito mga kauban diya, mga shout out ng shout out ato mga kauban diya. Si Roger, Chief Julbar, si Sir Eden. So guys, naa ta diri karon sa atong mga kauban kay naligo naman sila. So sama na to sila sa atong vlog. Oh. Ah. Oh na sila.
Yung, yung gagawin natin man eh.
Na dito.
Kuha ko asbag. Hello guys!
Hello guys!
Naa di si Ma'am Ninya dia.
Lami yun!
So guys, maligo jud, maligo jud mi diri karon kay taob naman. Maligo jud mi karon. Ah, diri si Ma'am Ninya. O kana. Ya. Yan. Diba?
Kay tubig oy. Way mga dikya din eh.
Sir.
My God! Wow!
Oh. Ayan. <laughs> Automatically. Kauban diri. Hi. Hello. <laughs> So guys, tapos na sila na ah, isuro na nato sila kung asa sila, asa sila malingaw. Diba? So, mo ni siya ang view. Mo ni siya ang view diri sa L Y R Beach Resort. So, napakita na namo sa inyo tanan. So, diri nagtatapos sa among vlog. Thank you for watching, guys. Thank you so much.